Good afternoon po mga kapatid. Ayan po, gumagana na ang aking wash dryer. Bali, nagpalit lang po ng motor. Yung motor ko po dun sa washing naming luma, yun ang inilagay dito. Iba ho talaga kapag yung ang gumagawa ay talagang manggagawa. <laughs> Yung pina-check upan ko po kahapon, <laughs> medyo hindi pa okay. Pero sabi niya rin sunog na nga raw po yung motor nito. Tama nga naman, sunog na. Kaya lang po ngayon, nakamenos kami kasi hindi na kami bumili ng motor. Yung motor nung, yung motor po niyan, yun po ang inilagay dito. Medyo malaki, kaya lang ginawa na lang po ng paraan. Pero ayan po, nagamit na. <clears throat> Ay, salamat. Salamat po. At nagawa ng paraan para magamit po yung aking dryer. Ayan po, naglaba na po ako ng mga susuotin ng anak ko, pang-office niya. Ayan. At nagagalit na po sa akin yung anak ko. Siya po ang aking boss ngayon.
Ayan.
Nagsimula ito nang mapansin ng mga social media users na ina-unfollow ni Andi si Felmer. Kasabay ng mga cryptic na post na nagbigay ng impresyon ng posibleng problema sa kanilang relasyon. Nagbahagi si Andi ng ilang Instagram stories na tila nagpapakita ng mga palatandaan ng problema sa kanilang relasyon. Ngunit pinili niyang hindi ito pansinin. Isang post na ibinahagi niya ay nagsabing, "They stab you and pretend they are the ones bleeding."
Ayan po mga kapatid.
Nagpost din siya ng larawan ng isang ahas at nagbiro, "I just found out it's the year of snake.
Bali ang nawala lang sa kanya yung stopper niya.
I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing."
Pero mas mabuti na po ito nagagamit.
Agad na nakaramdam ng pagka-curious ang mga fans na nagpasimula ng mga spekulasyon ukol sa tunay na kahulugan ng mga mensaheng ito. Isa sa mga post na nakakuha ng atensyon ng marami ay ang pag-uusap ni Andi sa isang chatbot kung saan ang tanong siya, "Is it suspicious when a friend invites you to get love tattoos without consulting you?"
Ayan. Sige po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ito po yung update ko kanina nung ginawa namin to. Ayan po, nagamit ko na.
Dito, napansin ng mga fans ang isang litrato ni Felmer at ng kanyang kaibigang si Andi na pareho silang may
Nagamit ko na rin po sa wakas. Thank you po sa inyong pagsubaybay. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.